Sasabihin na daw, ibubulgar na daw na si Alice Guo ang most guilty. Siguro yung tinatawag na biggest player netong mga illegal na pogo nga dito sa atin. So siya po ay nag-okay na doon sa ini-offer sa kanya na executive session. Pero syempre lahat ng yan, lahat ng pag-uusapan dyan ay hindi naman pwedeng isa publiko. Pero ako'y naniniwala na meron tayong malalaman tungkol sa anuman ang pinag-usapan nila dyan sa session na yan. Sa pagdinig ng Senate Joint Committees tungkol sa mga illegal na pogo ngayong Martes nga, yon, nangako na itong si Alice Guo na sasabihin na daw niya. Kaya lang kasi no, grabe na yung paikot-ikot ng mga hearing na ito, matindi talaga, matigas itong si Alice Guo. Baka nga sa puntong ito, minsan naiisip ko, hindi kaya't paiikutin na naman na itong isang ito ang mga senador. Sumang-ayon siya dito sa executive session na ito, pero may pinaplano, baka nga may pinaplano. O, kaya sana kahit papano maging mapagmatyag ang mga senador. Tayo naniniwala naman dyan, lalo't na andyan po si Senator Risa Hontiveros. Sinabi ni Senator Jinggoy or JV Ejercito na sana sabihin na ni Guo ang lahat ng nalalaman niya sa executive session. Yun ang problema kasi. Kung talaga bang sasabihin. Kung talaga bang alam niya yung mga main players na yan. Kung talaga bang alam niya yung most guilty na yan. Okay, dahil malay mo, siya na pala mismo yung most guilty. At meron lang na mga other bigger players or big players din na kasamahan niya. O, ay alangan namang ilaglag niya ang sarili niya. Alangan namang ilaglag niya ang buong grupo. Malabo din yan. Pero pasasaan din, pasasaan nga ba at mahuhulit, mahuhuli rin sa sariling bibig. Sabi nga, ika nga, ang mga katulad ni Alice Guo, dahil totoong may hangganan yung kakayahan ng isang tao sa pagsisinungaling, lahat po yan ay may katapusan. Lahat po yan ay, yung sitwasyong ganyan ay nakakapagod. Yung araw-araw kang nagsisinungaling. At darating sa punto na yung bibig mo ay unknowingly sasabihin mo na lang kung ano talaga yung totoo. Ganun po. Anyway, so tignan natin. Utak sa illegal na POGO, ikakanta na nga daw na si Alice Guo. Sa tagal daw kasi ng investigasyon, alam na rin daw ng committee who is really at the back of everything. So alam na daw. May idea na daw. May hint at clues na nga daw ang committee. Dahil nga na rin siguro sa tagal na rin ng investigasyon na ito ay siguro bawat tanong, bawat kasagutan ni Alice Guo ay mukhang nakikinikita na rin ng komite kung sino talaga yung mga big players. Ito'y paglilinaw na lang siguro or para siguraduhin na yung kanilang haka-haka ay totoo nga. Good luck!